Ayon sa mga eksperto ay meron daw talagang impyerno at ito yun. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Kung usapang biblikal ay pupunta talaga sa impyerno ang mga taong walang pagkilala sa lumalang at nabubuhay pa rin mapahanggang sa ngayon sa kasalanan. Pero sa video na ito ay ibang impyerno ang tatalakayin natin. Dito titignan natin ang impyernong ginawa mismo ng mga tao. At sigurado akong tataas na naman ang balahibo mo sa ating paksa sa ngayon. Kaya naman mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga ganitong klaseng mga kwentuhan. Kaya naman simulan na natin. Ngayon magsimula tayo sa pinakamaruming syudad. Ito ang pook sa Dharavi sa may Mumbai, India. Halos isang milyong tao ang mga nakatira dito. At ang pinakaproblema ng lugar na ito ay ang kanilang mga imbornal. Ayon sa mga reports na sa kada one thousand five hundred na katao sa Dharavi ay nagsasalo o gumagamit lamang ng iisang palikuran. Kaya naman di na nakapagtataka na nagbabawas ang mga tao dito sa mga ilog. At ang ilog na ito ay parehas na mga ilog kung saan dito rin sila naglalaba at kung minsan naliligo. Karagdagan pa dito, dito rin sa ilog na ito tinatapon ng mga waste ng mga produktong mula sa mga negosyo. At F Y I, meron ditong halos limang libong mga negosyo. So ano na? Siyempre wala nang maayos na hangin ang magsisirculate pa dito. Dahilan karamihan sa mga residente dito ay nagkakasakit ng lung cancer, tuberculosis at asthma. At ang pinakamatindi pa dito, dahil din sa di nila maayos na pagprepara ng mga pagkain, ay hindi rin malabong magkasakit ka din dito ng typhoid fever. At magugulat ka pag sinabi ko sa'yo na sa lugar na ito ay apat na libong katao ang nagkakaroon dito ng typhoid fever sa kada araw. Grabe, no? Pero sa katunayan noon, ang Dharavi ay isang gubat na napapaligiran ng ilat. Pero nang pamahayan ito ng mga refugees at mga manggagawa ay natuyo na ang dating mga ilat dito. At sa ngayon halos twenty-five porsyento ng mga tao dito ay nare-recycle na lang ang mga bagay na pupwede pa nilang magamit. So ibig sabihin paikot-ikot na lang ang mga kagamitan at mga basura dito. Pero teka, hindi pa dito nagtatapos. Dumako naman tayo sa Manshiyat Nasser sa Cairo, Egypt. Dito halos ninety porsyento ng mga tao ay mga basurero. At di na nakapagtataka na tinawag itong garbage city. Ganun pa man halos forty thousand na katao ang mga nakatira dito. At oo, halos ang buong syudad na ito ay napapaligiran ng mga basura. At ang tanging lugar lamang dito na walang mga basura ay ang simbahan. Ngayon, ito naman ang itsura ng kanilang mga bahay.
Sa ibaba, narito ang malaking tambakan ng mga basura na pwede pang i-recycle. Sa taas naman ay ang kanilang tulugan. Meron din ditong malaking warehouse na tinatambakan naman ng iba't ibang mga kagamitan. Dagdag pa, ang mga gusali naman dito ay binubuo din ng mga bakal at ang mga hindi na pwedeng i-recycle ay dito nga nila sinusunog. Pero gaano ba kadami ang basurang nire-recycle nila dito? Sa katunayan, eighty-five percent ng mga basurang nakukuha nila ay nire-recycle nila. Ganun pa man, naniniwala pa rin ang mga tao dito na meron pang mas worse kumpara sa kanilang lugar. At oo, parang tama nga sila. Ito ang tinatawag na Poison City na makikita sa Lahore sa Pakistan. Napakaganda ng syudad kung titignan, pero ito ang tinaguriang isa sa pinakamerong maruming hangin sa mundo. At dahil dito, ito nagiging dahilan kung bakit nababawasan ng limang taon ang edad ng mga nakatira dito. Pero bakit kaya? Dahil ito sa walang katapusan at hindi napipigilang emission o ito yung mga gases at mga chemical na pinapakawala nila sa hangin. Karagdagan pa, ang mga residente rito, hindi na nga nila makita pa ng maayos ang kanilang buong syudad dahil napapaligiran na ito ng makakapal na usok. Ang mga nakatira dito ay aabot ng halos labing isang milyong katao at karamihan nga halos lahat sa kanila ay hindi mo matuturing na malinis dahil nga sa mga chemical at sa mga dumi na nag-i-stay sa kanilang hangin. Isipin mo, kapag naalikabukan ka dito ay manunuot ito sa balat mo lalo na kapag pinagpawisan ka. Magiging parang putik ito sa balat mo at dahil nga may halong toxic ang alikabok dito ay hindi na nga nakapagtataka na halos one hundred thousand na katao dito ang namamatay taon-taon. Ayon pa nga sa ilang pag-aaral, nang suriin nila ang katawan ay nakita sa mga baga nila ang iron, nickel at copper. At kadalasan, humahalo din ito sa kanilang mga ugat. At F Y I, kung makakalanghap ka nito ay magkakaroon ka ng cancer, eye infection at marami pang iba. At ang worst case scenario pa dito, ang mga babaeng buntis na nakatira dito ay nagsisilang ng mga premature baby. At ngayon mag-move on na nga tayo at dumako naman tayo sa Laorayo sa Peru. Ito'y isang syudad na may laki lamang na three hundred ninety square kilometer at halos thirty-five thousand lamang na tao ang mga nakatira dito. Ganun pa man, limang porsyento lamang sa kanila ang walang problema sa kalusugan. Ibig sabihin, ninety five porsyento ng mga tao dito ay unhealthy. Bakit kamo? Dahil ito sa steel plant o sa mga pagawaan ng bakal. Dekada na itong naririto at wala itong tigil sa pag-ooperate. At ang masaklap pa, hindi ito palagi nililinisan. Ang resulta nito ay high concentration ng sulfur dioxide, arsenic at cadmium na nag-i-stay ng matagal sa lupa.
Grabe no? Ngayon dumako na tayo sa pinaka nakakakilabot na nayon sa China. Ito ang lugar ng Xinjiang. Makikita ito sa northwestern China at narito ang iba't ibang mga kampo na nasa iisang nayon lamang. Sinasabi din na halos one milyong katao ang mga nakakulong dito. Wala ditong takas dahil napapaligiran ito ng mga disyerto at nagtataasan din dito ang mga bakod na merong mga barbed wire. Ang matindi pa, di ka dito po pwedeng gumawa ng kalokohan dahil huli ka agad. Bakit kamo? Dahil ang lugar na ito ay kada bloke ay may kamerang twenty-four hours na nagmamasid at sa kada establishmento na papasukan mo dito ay dapat ka munang dumaan sa scanning. I-scan ng mata mo dito, i-check din nila ang mga daladala mong bag at cellphone mo. At kung pupunta ka naman sa isang parte lang ng syudad, ay kinakailangan mo ulit dumaan sa panibagong scanning at checking. Grabe no? At ang ganitong security nga nila ay na-apply pa rin nila sa mga bangko, sa mga ospital at miski sa mga pampublikong lugar. Ito pa ang nakakagulat sa lugar na ito. Pag nakita ka nilang mahaba ang bigote mo at balbas mo ay aarestuhin ka nila. At kapag sumamba kayo sa pampublikong lugar ay arestado pa rin kayo. At kahit nga lang bigyan mo ng Arabic name ang anak mo ay bawal pa rin. Ngayon ano pa? Meron pa sa China na parang impyerno mong matuturing. Ito ang probinsya ng Zhuangzhou, Shandong sa China pa rin. Mataas ang rate ng mga taong nagkakasakit dito ng stomach cancer. Bakit kamo? Dahil marami ditong mga planta ng aluminum. Ngayon move on na tayo at pumunta naman tayo sa sinasabing isa sa pinakakinakatakutang lugar sa mundo. Pero para sa akin hindi ito nakakatakot na lugar. Welcome sa Burundi, Africa. Ang Burundi ay isang maliit na bansa na may sukat lamang na halos twenty-eight thousand square kilometer. Sa Burundi ay halos walang mga pera ang mga tao dito. Umaabot ng halos eleven million ang mga nakatira dito at halos lahat sila ay umaasa lamang sa pagtatanim at pangingisda. At dito mo nga rin makikita ang isang folding bed na may pitong taong nakahiga. Sa Burundi rin, pag may bisikleta ka, ay ikaw na ang pinagpala dahil kaya mong dalhin ang mabilisan ng paninda mo sa bayan. Ngayon, ito naman ang Haiti. Ang mga bata sa Haiti ay kumakain ng mga tinapay na gawa sa putik. Grabe no? Ganun pa man, forty-six na bansa sa buong mundo ay nakakadanas ng kakaibang kondisyon ng buhay. At thirty-three sa bansang ito ay makikita mo sa Afrika. Nakakapanglumo pero marahil nagtatanong ka bakit may ganitong mga bansa. Ang sagot ng ibang mga taong mayayaman ay mararanasan mo ang impyerno sa mundo kung kulang ang kaalaman mo sa kung papaano umasenso. Kaya naman palaging mag-aral, alamin ang mga bagay-bagay, maghanap ng mga mentor, mag-subscribe sa ating channel at magtiyagang tuparin ang mga pangarap at ang pinakahuli, manalangin.